Ayan na.
Simple lang akong babae, hanap ko'y simpleng lalaki. Kung di mo gusto ang aking sinasabi, sorry na lang
Mga kababayan, good morning. Good morning, Saudi. Magluluto kami ng ulam namin. Umagahan ng aking kasama. Lagyan ko ng soy na parang adobo. Saka lagyan ko ng lemon. Papares yung ano, paparisan ng kanin. Hindi na kami kakain ng tinapay. Ito na yung ano, diretsong kainin namin. Uh, mag-alas nuwebe ng umaga. Ganyan lang ang talong, mga kababayan, dito sa Middle East. Simpleng pagkain. Patayin ko na. Magahan tayo, mga kababayan. Alas nuwebe media ng umaga. Ito na yun, talong. Tsaka may itlog. Thank you, Lord. Napakainit, Saudi. Mag alas dose ng tanghali. Hmm, may bunga na siya. May bunga na ang lemon nila. At saka ito siya. Oh. Ganito yan siya. Yung tibag sa Pilipinas. Sa kanila eh dwarf dibag dito, dibag dwarf. Matamis yan, matamis. At saka ito, ang dami ng bunga. At saka bulaklak. Ito, iinumin ko mamaya. Ito yung hinahalo sa Gatorade. Ginagawang Gatorade. Pang detox. Ang ganda ng bulaklak niya. Peach.
Tatlo lang man yung naabot ko. Napakainit masyado. Yan, mahahaba na yung mga puno. Maganda dito sa kanila kasi ano, may taniman. Doon sa bahay wala. Ito naman yung malunggay. Ganyan talaga. Hindi tumataba. Ganyan lang siya. Dapat tataba siya para lalaki yung dahon. Galing ng China na mga decoration, tina nilagay na namin. Yan ang pagkain namin ngayon. Warag inab. Ito yung kalabasa, mahaba. Baguio beans. Oh, di ba? Nice. I like my kitchen. The, the, masyada. The heart is, hindi mas maganda yung pagkalagay. The heart is of the home. Sana yun. Kitchen. Mushroom lang sa kalam. Hello mga kababayan. Magandang hapon. Binigyan kami ng mga hopya. Kakain na naman kami ng mga hopya. Pagkain ng Pilipinas. Bakit kaya mahal na mahal kami ngayon? <laughs> Uuwi kasi ito sa July. <laughs> Mahal na mahal kami ngayon, ha. <laughs> Siyempre, masaya ka na yan. Magkano na yun sa pera natin? <laughs> Hindi kasi kami bumibili ng ganito kapag sa amin na pera. Di bali nang hindi makakain. <laughs> Salamat sa blessing. Share lang namin yung aming mga happenings na pagkain. Pasasalamat sa aking maming mga amo. Bye! Busy na ang mga kadama sa aming tanghalian.
وشو سوي؟ وش سوي انت؟
Sibuyas. Basal.
بصل.
Filfil green.
وبعدين
Tamatom.
طماطم. وشو بعد هذا واحد؟
Um, simsim.
سمسم. أو هذه
Uh, Fasulya.
آه فاصوليا. آه هذه
Uh, Dajjal.
دجاج. دجاج دياي.
D I
But uh, in the Riyadh is دجاج. صح؟
Yeah.
Oh, the Arab. Arab Arabic, صح? Hi. Kaway-kaway yan sa may marunong mag-Arabic ng isa, dalawa, tatlo. Nakatulad. <laughs>